Dahil ang ang bongga, no? Ang laki ng kanilang pa- empanada ngayon, mga beshi. O ayan mga beshi, ang bongga ng kanyang laman ngayon ha.
Yes, mga beshi, andito tayo ngayon sa Lucky Bites kung saan matitikman natin ang trending na trending pa rin na Ilocos Empanada na legit na taga Ilocos mismo ang nagluto, kaya siguradong authentic ang lasa. At hindi lang yan, titikman din natin ang kanilang sinanglaw na mapait-pait pero siksik sa linamnam at ang Ilocano version ng Goto Batangas na malapot at malasa. Kaya kung ang hanap mo ay almusal, pananghalian, dinner or di naman meriendang pangmalakasan, ito na yon, dito lang sa J P T V. Tara mga beshi, samahan nyo kami tikman ang kanilang bestsellers.
Ito mga beshi ang aming in-order na Ilocos Empanada na with cheese. Hindi na makapag-antay na naman si Bangladesh. Gutom yarn. <laughs> Legit na taga Ilocos yung nagluto mga beshi. With cheese na siya, thirteen dirhams. Ang laki oh. Ang bongga ng pagkakaluto. Kasi maririnig mo yung pagiging crunchiness niya. Hindi siya sinipid. thirteen dirhams lang to with cheese. Tapos ang laman nito is longganisa ate. Tapos may gulay, tapos mayroon siyang itlog and cheese mga beshi. Napaka-crunchy. Ang sarap. Nararamdaman ko yung itlog na pagka-creamy niya. Gulay. Anong gulay to ate?
Um, papaya po.
Pero lulunurin ko siya sa suka mga beshi kasi napakasarap niyang kainin na may suka talaga.
Ketchup daw.
That's it for today mga beshi. Don't forget to like and follow. Gutom is life, so stay hungry. Kita-kits sa next food trip. God bless!